Ano na? Yan.
Ikaw magkain.
What's up mga ka-DFL? Ayan, nandito ulit kami sa aming kubo. Ba't nakatingin ka sa akin, Popot? <laughs> So, ayan guys, bali ngayon na kami magpapatanim ng palay. So, kahapon pa po yan sila nagsimula. Ngayon lang kami nakapunta at busy-busy yan sa ano, bahay.
Dahil aktibidad sa church.
Pasalamat ng PNK.
Natatawa sa'yo si Yang Yang, oh.
So, ngayon guys, bale magluluto po kami ng sopas. Merienda ng mga ano, nag-work-work. Then, maglalaga tayo ng mga lalagaing kamote at saging.
Ayan.
Paano yun yung
Titignan din natin mamaya yung mga nagatanim doon kung ano ang lagay.
Kainin.
ginagaya niya pag ganun mo? So, ayun guys. Ito nga.
Oh, ikaw nga.
So, ayun guys.
So, what's up mga ka-DFL? Ikaw nga.
Ito nga.
Sige na, mag-practice ka na mag-vlog. What's up mga ka-DFL? Go.
Let's go na kamo. Let's go!
Arat na!
Let's go! What's up mga ka-dragon?
What's up mga kabagis? Yang.
What's up mga kakulot? <laughs> What's up mga kakulot? Kamu ah. Ah, kiss na si Ading. Kiss mo na si Ading. Nanyan. Ah, kiss na si Ading. O, dali na. Kiss. Ma.
Buhatin ko nga yung kandong ay yung uli.
<laughs>
Tuwang-tuwa.
Sige, sige, lakad.
Sino gumawa ng bakod? Si Efrem?
Ayun mga ka-dragon, nilaga na natin yung naiwan nating saging dito.
Dog! Ah, very good!
Hot dog.
Dog! Yay!
Hot dog.
Yay! Ah! Ay, very good ah!
Dog.
Dog! Dog!
Sopas. Sopas.
Hotdog lang.
Sopas. Sopas.
Kuanang ko na ni inang na.
Ayun guys, dahil repolyo lang meron kami. Akala ko lagyan natin ng kuwan sitaw.
Walang kirot-kirot.
Hindi man daw, sabi ni Gretchen.
Wala tayong ulam. Laga na lang yung sitaw.
Ilaga na lang natin.
Walang kirot.
Wala.
Pwede na yan ah. Ano, no ko.
Ano yan?
Stay mo lang ha.
Di bali kung malaki ang gatas niya, gatas na may star margarine siya.
Kain ka ng sopas ha? Hayang ha? Opo.
Diyan yung tira natin dyan ah.
Walang mabiling carrot sa tindahan.
Dog da. Hot dog.
Hot dog!
Ay, malapit na yan.
Hot dog.
Ikaw naman.
Hot dog. Hot dog. Hot dog.
What's up, guys? Yeah.
Ito na naman guys ang ating merinda.
Yung tawag ko doon at siyang yan. Maka gaukasin ng masugat.
Manganti sa ba, nagudo. Ano yan? Malungtutan tayo ito sa ban.
Nay, nagadupay na, nakabitin.
Ilagay sa ano to, oh, plato.
Hindi.
Oh.
Itong patisado.
Magkuha nga ng kunyante, pamunas.
Ito ng banggiran muna. Baka no alaon natin niyang yang.
Saba? Saba? Saka na yun pala pag inubo sila ate. Para matikman din nila yung tames.
Tamis. Sarap. Thank you sa tatay ni Indang.
So, ayan guys, magluluto tayo ng sopas. Ayan, lagay mo natin yung manok.
Ayan. Sarap na ito guys. Kahit kung sa ilang itong
Yan lang guys yung manok namin. Kasi binigay namin yung isang buo doon kila Kuya Efren. Ulamin nila ng tanghali. Okay. Ayan guys, lagay na natin ang ating pasta. Kwak, kwak, kwak!
Ayan guys, ang aming lunch, lagang sitaw, sinapaw sa kanin.
Puno na guys.
May sopas naman kaya okay lang.
Malutaw guys.
Tadyo mga ambay nga gibit makariing.
Kaya mga may isang yeah. Kaya nga siya magpamilting.
Nilingtanga
Maglibre ka nga daw, boy. Magpamilting ka nga daw.
Sitaw.
sitaw.
Awan ti si Dami, ras ang aming punta.
Yung sopas mo, matabang yan. Yung asin. Yan.
Kain po tayo.
Yum, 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 yum. Ikaw, JD, anong gusto mo? Bayan na naman, bukas. Magpariban daw yung mga dalaga.
Pariban din daw sa antipatay.
Mamaya na ako magkain pag nakaihaw ng isda.
Yan, bagoong man yan. Bagong na may suka yan.
Ay?
<laughs> Bago yan ah.
Sarap na. Hindi, sob.
Ayan lang, oh. Ay magsubo.
Pagkain. Okay.
Kung subuan mo ay.
Ito, patis, oh.
Oo, sitaw. Sarap yan.
Ang mangkaw.
Matamis. Nagkakagulo, guys.
Magulo kami guys, magulo. Magulo.
Lagyan mo ng patis. Na, oh. No, ya. Nay!
Yapak nga lang ta. Hot yan, hot.
Napana yung kurikor.
<laughs> Kori-kori niya na yung sitaw.
Naramid mo mga cotton buds.
Subo mo kay tita dali.
Tsara.
Hindi na kutsara na ko na. Ako pa yung umangan.
Nangal ka ninyo nga ko, mga gipin na po.
Ito, oh.
Akong subuan mo?
Sarap.
Ito, ay, na po.
Ikaw din eh.
Buyog.
Kita hindi na mga kaya.
Sinasayang mo lang yan.
Sayang. Sarap-sarap eh.
Wag na.
Tama na. Yan.
Ikaw magkain.
Yan ka ko eh.
Isa, oh. Ito mo isa. JD, nakatingin kay ate.
Ayoko.
Kinakain niya.
Hindi ko mangat-ngat. Kunat.
Kuha na naman yan.
Yan yan.
Ha, pwede na.
Tama na.
Ginasubo na kay Papa.
Tama na.
Ipilit niya rin nga raw.
Para magkain ka ng gulay.
Kaya ang doon kay Lola Ligayo. Dali.
Subuan mo si Lula rin para magkain ng gulay. Ta!
Ikaw ka. Ikaw ka ko, ikaw tao. Tama na.
Tago na hanapin niya, ibigay niya yung lata.
Na makapangalan ah. Oh. Kani. Ikaw muna. Ikaw. Mas mo naman. Tama na kuya, unti.
Abang.
Yan mo na.
Tama na ka ako eh. Yan. Tulog na kasi.
Mong isa.
Wawa naman yung isa.
Gulaway na.
May ka magkain. Bawal pa sa'yo. Agbubuhay. Tapi naman yung kut-kut eh.
Kaya namagayam ko duwa kartina.
Pag una ayaw niya.
Mas gatas.
Mas.
Gatas kanya eh. Kape bakas na ah.
Mana?
Magkan nga ako konti eh. Magkain ako konti. Eh, ano? Alam ko kung ano yun.
Sarap ng sitaw eh. Kahit ganito lang.
Kaya nga.
Oh.
Biro ka naman na sitaw.
Ay, ay. Kaya mo subon natin na. Napayasan na.
No!
Titig na titig oh.
Tulala ko na.
Sarap nita.
Ay, yan, yan, no, no, no. Yan, no.
Tama na yun. Magtanim ka rin.
Yay! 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 Ano ko? Oo. Oo. Diyan lang sa gitna ha.
Ma.
Ay, oo.
Ma.
Hindi nga.
Parang parang man yan. Yung lantay na lang ko.
Silang bago.
Ayan, mangawil tayo ng isda. Ano po pot? Mangawil ka ng isda pot? Ha?
Kaliliit man.
Ha? Ano yun?
What is that, Yang?
Nya?
Fish!
Tag.
Fish. Aray ko. Ayun na. Kulang ang aming punla, guys. Kulang ang punla. Hmm? Tingnan mo yung fish. Oh, wow. Wow, fish. Ang daming fish. Dali. Dali. Oh, halika rito.
Hindi nga natakot si JD, oh.
Ano na eh.
Saan yung cow? Ha, karabaw? Saan yung karabaw? Ha? Sige, mga will ka rin, Charles. Ay, Charles. Yan, yan.
Okay. Wala na, tumulog ka. Kawil ka na rin. Bye! Yun sana eh. Really?
Sige, baba ka. Sige, baba.
Hawakan mo.
Oh, la, nagbaba na.
Hawakan mo ito eh. Yan. Dalawang kamay. Yan.
<laughs>
<laughs> Awan na, alatan na.
Yan, doon ka sa gitna. Yan.
Wala na tayong mahuli. Ayun, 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 ayun. Oh, wala nang pain.
Kailangan mo mga wilyan yan. Wala kang ulam mamaya. Oh, swimming ka?
Oh.
Swimming?
<laughs>
Oh, swimming na. Swimming. <laughs>
Patay-patay ka dyan, mag-isda pala. Sinita.
Hala, yan yan. Ang dami. Wow. Wow.
Silpukan tula. Hindi nga.
Pakain na isda.
Oh.
Dirty.
Doon. Ganun. Oh, ano.
Hindi naman kinakain.
Ay, mata.
Saan yung karabaw? Ha? Saan?
Tama anak ako eh. Tap, sa mo sa bombo ito.
Sinusubo kay Papa yung pigs. <laughs>
Oh!
Popot! Swimming? Swimming? Ha? Pukabo. Kisa si Ading. Kiss na. Kiss na si Ading. Yan yan. Yan yan. Yan yan. Yan yan. Kiss na si Ading. Lala, oh, hala. Ang galing na talaga maglakad natin ni yan yan eh. Hala, hala, nagtakbo na. Hala, hala. <laughs> Asaway na bata eh. Ganyan yan, dire-diretso lakad. Galing-galing talaga maglakad niya na.